So, tigkakalahati kasi ang repack namin dito. So, ah, dagdagan ko na, gagawin ko ng one kilo kasi ang dami naghahanap. Pag wala po talaga akong oras, sayang po yung mga bumibili. So, ayan, naghugas lang po ako ng kamay. Kasi humawak tayo ng sabon kanina. Pang limang piso. Sa mga takal-takal kasi, mas kikita kayo kasi, ah, minsan yung halimbawa eh, yung twenty-five pesos na kunwari tigwa one half or twenty-two pesos, minsan lumalabas siya ng thirty or thirty-five. Yan. Tiyagaan lang talaga. So, yan ang sukatan ko. Ito. Hindi na po ako gumagawa ng ten pesos. Kasi, pag kailangan nila ng ano, halaga sampung piso, nagbibigay na lang po ako ng dalawang balot. Kaya lang mas, ah, mas mabenta kasi yung tig five. Yan. And then yung ating mantika, ano lang siya, ah, ten pesos. Hindi ko na rin kayang gumawa ng tiglilima. So, meron tayong maliit na bote na mantika or one liter, yan. And then, gumagawa pa rin ako ng tingi. Budget pack. Actually, yung ibang tindahan, gumagawa na rin sila ng tinging asukal. Kaya lang, siguro hindi ko nakakayanin yun. Kasi minsan, may naghahanap na tingi na asukal. Ah, doon ako nagtaka. Sabi ko, alam, tingi bang asukal? Kasi ako one-fourth lang talaga eh.
Ayun, hanggang nalaman ko sa mga bumibili nga dito na ano, ng paninda na yun nga daw, nagre-repack talaga sila ng asukal, tingi. So, yung one-fourth, yan, ginagawa nilang tingi. Di ko alam, baka limang piso or ano. Siguro naman walang piso. Grabe naman na yun kung piso. Gaano kaya karami yun kung piso. Ayan. So, nagka-oras ako ngayon kasi maaga akong nagligpit sa loob ng bahay. Kaya maaga ako nakapagluto. Naasikaso ko ngayon yung tindahan. Kasi parang dalawang linggo ko na yata hindi naligpit. Wala, walis-walis lang sa sahig. Pero yung as in liligpitin, aayusin, wala, hindi ko talaga siya nahaharap. More on benta-benta lang ako. So, bibilangin natin kung magkano po yung kalalabasan ng ating uh, tigpa five pesos na one kilo. So, ayan, ito, not may tira. Hindi na yan aabutin. Ayan. So, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty. Oh. Diba? So, may kita tayong trenta pesos sa isang kilo. Yun, yun nga sinasabi ko po ano, mas kikita kasi pagkatingi. Pero, kailangan talagang tsatsagain ho natin siyang i-repack. Ayan, tinutuhog ko lang po siya ng alambre and then sinasabit dito sa mga bakal. Tulad nito, mas gusto nila yung tigli limang piso kaysa bumili ng kalahating kilo. Kasi, yun ang budget po nila. Pero hindi po nila alam na mas nakakatipid po sila kung per kilo or per half. Ayan, so isasabit ko lang po siyang ganyan.
Okay. So, ang susunod naman po ay mantika. So, ayan. Kalimutan kong i-on yung camera. Ito yung one liter. Sa akin, seventy-six lang ito kapag ka mayroon kayong ganito. Kasi, uh, binibili po namin itong uh, plastic bottle and then, pag wala, eighty pesos. So, yun. Actually, nagawa ko ng isa, nakalimutan ko po i-on. Yan. So, meron tayo dito parang shot glass. Ang lagi ko po talagang ginagamit ay yung ice bag kasi uh, ma medyo elastic. Pero, since naubos na yung ice bag ko, naibenta ko na lahat kahapon. Dahil malakas ang yelo ngayon. Yan. So, gagawa lang ako ng iilan dito sa ating coolers or tinatawag na pang soft drinks. Kasi, madali ho kasi ito mabutas. Ayan. So, ito po yung ten pesos. Kumbaga, makakapagprito na ho sila dyan ng itlog at tuyo. O, diba? Tingi. Ayan. So, nakadalawa. Yung ice bag kasi, ano eh, kahit hila-hilain mo yun, hindi siya madaling mabutas. Not like itong coolers o yung pang soft drinks, ayan. Hindi ho siya matibay. So, ayan ang ginagawa ng iyong lingkod dito sa ating tindahan. So, kailangan po talaga, ano, time management talaga. Ah, para sa pagtitinda, pag-aasikaso ng tindahan, at uh, pag-aasikaso sa gawain loob ng bahay. Ayan. Swerte ko pagka sa isang araw, sa maghapon, eh, hindi ko kailangang umalis.
At least hindi po nasisira yung time system na kahit pa paano eh hindi ako naghahabol ng oras. Kasi ganun din naman po eh, hindi naman pwede bukas ko na gawin. Kasi kinabukasan, iba na naman ang ating gagawin. Ibang trabaho ang ating mga gagawin kinabukasan. Kaya kailangan matapos yung mga trabaho sa buong araw. Actually, sa paglalaba, sa isang linggo, tatlong beses po talaga ako naglalaba. Ayan. Kasi mas mahirap pagka yung tambak na tambak na yung ating labahin. Mabuti kung kapag naglaba, eh sarado yung tindahan. Hindi. Bukas din. So, hangga't maaari. Alam niyo po ba mga kaibigan, sa dalawang araw na hindi ako makapaglaba, as in ano, napakarami, tambak. Una, malalaki na po yung mga anak ko, hindi katulad before na maliliit pa yung kanilang mga damit. Ngayon, lalo na yung panganay ko, damulag. Yung t-shirt niya eh, parang duster ko na. Ganun. So, ito nga po, ah, meron po ako nagawa dito na walo. Yan. two, four, six, eight. So, yun na po yung presyo ng ating isang, uh, litro na mantika, which is eighty pag wala, wala silang binabalik na plastic bottle. So, yung natira, oh, sabihin natin twenty pesos or more than ano pa yan, baka tatlong takal pa na ganito. So, ito na po yung ating pinakatubo. O, diba? Yun nga po, mas kikita po tayo pagka masipag po tayo gumawa ng uh, tingi. Tingi-tingi. So, ito yung ating, uh, ito yung tira ko nung nakaraan. Isasalin ko na rito. Nais ko lang po maipakita kung talaga may kinikita ba tayo sa pagre-repack ng patingi-tingi or wala. O, diba? So, yung mga katulad ko dyan na may mga tindahan. At syempre, yung mga, uh, ang tawag nito, gusto makatipid. So, alam nyo na po yung difference. Kung may pera po kayo, bili kayo ng per litro.
Ayan. Para mas makatipid. Pero, pagka wala pong budget, pwede na po yung tig sa sampung piso. Pabor po sa amin. <laughs> Ayan mga kaibigan. So, hindi na po ako nag-repack ng ano, ng tawag nito, uh, cornstarch. Meron pa pala akong cornstarch dun sa may pintuan. Naliligaw lang. Naisabit ko yata doon. Tama na muna yon kasi mas mabili. Ay! Mas mabili po talaga yung ano, harina. Ay, o, diba? Nakakapagod. Pero, kailangan magtiyaga. Liligpit po ako mga kaibigan. Tulad yan, andyan na yan. Andyan na yung cornstarch. Itong maputi. Ito, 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 ito. And then, ito yung, yung marami, yun po yung harina. Kapag ta nagliligpit po ako mga kaibigan, doon ko po nalalaman kung ano po yung mga wala sa ating tindahan. Tulad niya, wala na akong mga keratin. Ang gusto kasi nila gold. Keratin, yan. Tsaka yung ibang mga cream silk. So, dito ko po i-end ang aking video. Sana may natutunan po yung mga tindera na katulad ko, lalo po yung mga bago dyan. Yan. Na mas malaki po ang ating kinikita kapag tayo po ay nagtip, uh, nagtsatsaga na uh, gumawa ng mga tingi-tingi. Uh, tulad ng mga mantika, mm, harina, cornstarch, at even po yung asin. Kanya nga lang yung asin po ay parang hindi ko na kaya. Uh, minsan may time po ako na hatiin yung isang kilo. Kasi ang isang kilo lang sa akin is fifteen pesos. So, pag hinati mo yun, o pwede yung nating hatiin ng tatlo, magiging trenta siya. Yung iba, ginagawa limang piso. Halimbawa, may bibili sa akin ng limang kilo, nagtitindahan din. Yun, ginagawa nilang five pesos. So, bahala na sila kung paano nila yun inire-repack. Ayun! Sa mga katulad namin mga tindera, welcome to the, to the club. Maraming maraming salamat. Lobat na ako mga kaibigan. Nahihilo na ako kasi mainit. Medyo mababa kasi yung kisame dito sa tindahan. Ka-level ng ating garahe. So, kaya tiyaga-tiyaga lang po. Pag may tiyaga, may nilagang baka. Ayan, bye-bye mga kaibigan. Thank you very much.